Pastor, ngunit hindi makapuntang langit? Sino-sino ang mga ito? At ano ang kanilang mga katangian kung bakit sila hindi tatanggapin ng Panginoong Hesus upang makapasok sa kaharian ng Diyos? Ngayong araw, yan ang tatalakayin natin. Ang pagiging pastor ay isang marangal na paglilingkod sa Diyos at sa kanyang mga mananampalataya. Sila ay itinalaga ng Diyos upang maglingkod sa kanyang iglesia upang masiguro na maayos ang kalagayan ng mga mananampalataya at mapanatiling tapat at banal hanggang sa araw ng kanyang muling pagparito. Sabi nga sa aklat ng Jeremiah chapter three verse number fifteen, "Bibigyan ko kayo ng mga pinunong sumusunod sa akin at pamamahalaan nila kayo ng buong katalinuhan at pagkaunawa." Kung titignan natin ito sa Old King James Version, ay ganito po ang nakasulat. And I will give you pastors according to mine heart, which shall feed you with knowledge and understanding. Nung sinabi ng Panginoon, and I will give you pastors, ibig sabihin, ang isang pastor o ang pagiging pastor ay kaloob po ng Panginoon para sa mga tao. Lalo na dun sa mga taong sumusunod sa kanyang mga salita. Ngunit kung titignan nating maigi ang mga nakasulat sa Biblia, ay hindi pala lahat ng mga pastor ay makapasok sa kaharian ng Diyos. Tignan at basahin natin itong nakasulat sa aklat ng Matthew chapter seven verse number twenty-one. Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga tao lamang na sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. So sino nga ba itong tinutukoy sa talatang ito na mga taong tumatawag sa Kanya na Panginoon, Panginoon, na ayon sa ating binasa ay hindi makakapasok sa kaharian ng langit? Ituloy lang natin ang pagbabasa sa naturang talata sa verse number twenty-two. Ang sabi, sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala sa inyong pangalan?
So mga kapatid, napakaliwanag na ang mga taong ito pala ay yun yung mga taong nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos. Ang mga taong ito rin ay sinasabing nagpalayas ng mga demonyo at ito pa kapatid, sila'y gagawa ng mga himala gamit ang pangalan ng ating Panginoong Hesus. So napakatindi po ang katangian ng mga taong ito. At sa pamamagitan ng talatang ito ay nalaman natin na ang tinutukoy ng Panginoong Hesus dito ay yung mga pastor. Yung iba pa nga ay tinawag ang kanilang sarili bilang isang propeta. Yung iba naman ay apostol. Ngunit ang sabi ng Panginoon, sila ay hindi papasok sa kaharian ng langit. Mga kapatid, lilinawin ko lang po. Ako din po ay isang pastor, lagpas dalawampung taon na po. At hindi po ako tutol sa mga pastor at mga propeta o kahit sa mga apostoles. Kasi sila din naman ay naglilingkod ng tapat sa gawain ng Panginoon at sa mga tao. Ngunit bakit nga ba ayon sa ating binasang talata na ang mga mangangaral ng mga salita ng Diyos na ito ay hindi tatanggapin ng Panginoong Hesus upang makapasok sa kaharian ng langit sa araw ng paghuhukom? Para sa sagot ay itutuloy po natin ang pagbabasa sa susunod na talata sa verse number twenty-three. Ang sabi, ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So ngayon malinaw na sa atin kung bakit ang mga lingkod ng Diyos na nabanggit sa talatang ito ay hindi makapasok sa kaharian ng langit pagdating sa araw ng hukom. Kasi ang sabi ng Biblia, gumagawa sila ng kasamaan. Tanong, posible bang makagawa ng kasalanan ang isang pastor o kahit sinong lingkod ng Diyos? Mga kapatid, napakalinaw po ng sagot. Dahil alam naman natin lahat na ang mga lingkod ng Diyos ay mga tao rin sila at hindi maiwasang magkamali. Ngunit ang katotohanan ay kahit magkasala pa itong mga lingkod ng Diyos o kahit sino mang tao, ay handa pong magpatawad ang ating Panginoon sa kahit anong kasalanan na magawa ninuman. Maging isang ordinaryong mananampalataya o kahit sa mga lingkod ng Diyos tulad ng mga pastor. Ngunit bakit nga ba ayon sa talatang binasa natin kanina ay hindi po pinatawad ng Panginoon ang mga taong ito? Mga kapatid, ang pinakasusi sa sagot ng tanong na ito ay nasa talata rin.
Kung balikan natin ang verse number twenty-three, ang sabi dito, hindi ko kayo kilala. Ibig sabihin, ang mga taong ito ay hindi kailanman naligtas. Kaya sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala. Marahil, hindi nasusulat sa aklat ng buhay ang kanilang mga pangalan. Kasi hindi nila tinanggap bilang Panginoon at tagapagligtas ang Panginoong Hesus. At gumawa pa ng mga himala sa pangalan ng Panginoong Hesus. Ngunit ang totoo ay gumagawa sila ng mga himala gamit ang kapangyarihan ng masasamang espiritu. Sa madaling sabi, ang mga taong ito ay bumuo ng mga grupo o siktang pangrelihiyon, ngunit ang tunay na layunin ay upang linlangin ang mga tao at tatamasa ng marangyang buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga himala upang malinlang at maniwala ang mga tao na siya ay talagang sugo ng Diyos. Ngunit ang katotohanan, sila ay mga lingkod ng kadiliman. Sila yung tinatawag na kulto. Sa panahon natin ngayon, napakarami na ng ganitong mga relihiyosong sikta dito sa ating bansa, lalong-lalo na sa mga bansang nasa Afrika. Kaya mga kapatid, mag-ingat po tayo. Malaki man o maliit ang siktang iyong kinabibilangan, ay dapat suriin po natin kung talaga bang naaayon sa mga salita ng Diyos o sa Biblia ang mga tinuturo o doktrina ng iyong simbahan at hindi gawa-gawa lamang ayon sa dunong ng isang leader o tao. Mga kapatid, dalangin ko po na sana magkikita-kita po tayo sa araw ng rapture. Hanggang dito na lang po at kapatid, bago po kayo umalis ay sana makapag-subscribe po kayo sa aking munting channel. Hangad po natin na mas marami pang makapanood sa mensaheng ito. At pindutin nyo na rin po yung notification bell kasi marami pa po akong gagawing mga mensaheng katulad nito. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo at God bless.